Wala na sana akong balak na palitan yung e-bike ko. Kaya lang, nakahanap kami ng mas mura. Kaya eto.
So, mag-unboxing ako ngayon na itong binili kong battery ng e-bike. Ayun, buti na lang nakahanap ako ng mura. Pero syempre, i-unbox ko muna to kasi baka, baka bato yung makuha ko. Mas maganda na yung may video, diba?
Oh my God. Sobrang bigat niya. So, let's go. I-unbox na natin. Ayan. So, meron tayong tornilyo. Ayan. So, eto na siya. Ayan, apat yan, guys. Oh. Grabe, yung isang, yung isang battery. Sobrang bigat, di ko kayang buhatin. Ayan siya. Ganito yung itsura niya. Mm. Gel battery. Yan. Apat na peraso. So, kung mayroon kayong e-bike tapos gusto nyo magpalit, mura lang tong battery na to. Akala ko mapapagastos kami. Wala na sana akong balak na palitan yung e-bike ko. Kaya lang, nakahanap kami ng mas mura. Kaya eto. Kasi guys, nakita namin sobrang mahal. Sabi ko, kung bibili ka ng battery, bumili ka na lang ng bagong e-bike. Eh, yun, nasasayang naman. Eh, nakita namin na mura lang siya. two thousand plus lang to. Tignan natin yung performance update ko kayo. Kung okay ba to gamitin, nagka-problema ba ako, eh, papakita ko sa inyo kung paano to install ng Diyosawa ko. Ayun, kung kailangan nyo ng e-bike, share ko sa inyo yung link.